Good morning, good morning guys. Ito, nagbabalik si KSPH guys. Today's video, i-flex ko lang yung continuation natin ng video kagabi. So guys, may pinagagawa tayong cage ng ating mga alagang pusa. So guys, alas 2 na ng madaling araw kanina natapos yung paggawa ng mga tao. So ito, pakita na natin kung ano na ang itsura after ng completion. So guys, hindi pa tapos yon talaga kasi may kulang pang matting para sa mga paa ng pusa dahil naka steel matting tayo, so malalaki yung butas. So iniintay kakabit natin. So papakita ko rin guys kung anong itsura noon. So ito, puntahan na natin yung cage. So guys, ito, kita niyo na naman yung aking tatlong alaga. So halos ang laki rin ng cage nila. So ito guys, oh, di ko alam kung mas malaki yung cage ng ating mga pusa. So ito guys, tapos na. So ayan yung sa tray ng kanilang dumi, andun na sa ilalim. So ang size talaga nito guys is 2 feet by 5 feet. So 5 feet yung length, tapos yung width is 2 feet. So kaya ganun guys ang sukat kasi minats lang namin do sa tray sa ilalim para pangsalo do sa mga malalaglag na galing dito sa taas. <clears throat> So ayun, meron tayong pinto dito sa lisihan. Ito guys, tamang-tama lang ipasok yung matting kasi yung binili ko matting na available sa market is 2x2 lang. 2x2 feet. So ayan, kasyang-kasya dito. So ayan guys, nakita nyo, may butas sila dyan para pag may matting na sila at nilagay na natin yung mga pusa dyan, dyan sila aakyat. So wala na hagdan kasi nakakasagabal pagka may hagdan. Balak namin nung unang design may hagdan yan guys. So pagdating naman dito guys, ito pala sa kabila. So kung gusto nyo ring lumipat sa third floor, <laughs> may third floor guys, ano, dito sila lulusot. So may matting din yan, 2 feet by 2 feet by 1.
1 feet. So, tatabasin na lang natin na kasya doon sa butas. Then, pagka gusto nila umakyat sa fourth floor, dahil yun ang laruan nila or tulugan, doon naman sila guys susuot sa butas na yun. No? Ayun. So, lalagyan din natin ng matting to guys. Ayan. So, yun. Halos kompleto na. Inintay na lang natin yung order ko matting para tapos ililipat na namin ito guys doon sa may tabi ng garahe namin, sa may gilid ng aming bahay na papunta doon sa kusina. So, ang taas nito guys is 80 inches. Kasi inches na. Sinukat namin actual. So, digulong yan guys. Ayan. Digulong. So, heavy duty yung gulong natin na nabili. So, yan. Bali, 50 kilos per gulong. So, kung 50 kilos yan, 200 kilos. So, siguro wala naman 200 kilos to guys kasi tubular kuwan lang ang ginamit dito, metal. Tapos ito namang mga kuwan natin, steel matting natin, magaan lang naman yan. So, ayun. So, ayan guys, halos kompleto na. Hindi ko lang pa nakukompute kung magkano ang inaabot ng aming gasto sa bakal at saka sa labor. So, may pintura pa pala yan guys. Ang pipinta natin dyan is kulay itim. So, ayun, hanggang sa muli guys. At pagka pinali na talaga, lagyan natin uli ng, i-flex natin uli itong cage na to para makita nyo na nandun na yung aming mga alaga na na-transfer namin doon sa loob. So guys, hanggang dito na lang po at magandang umaga po sa inyo lahat. Bye bye po.